So, andito tayo ngayon mga idol sa Redemptorist Church sa Baclaran, no? Ayan. So, andyan si Kuya Asher, no? Uh, birthday niya ngayon.
So, ayan, happy birthday, Kuya Asher.
Happy birthday, Kuya Asher. Ayan, uh, sana lagi kang malak malusog at uh, healthy na pangangatawan, no? Ang ating Kuya Asher, no? Ayan, ang mag-ama. Ayan, so dito na tayo ngayon mga idol sa loob ng simbahan, no? So, ayan si Kuya Asher, oh, naglalaro. <laughs> Naglalaro siya. Nandito na kami mga idol sa M R T Station Baclaran, no? So ayan, hantay na kami. Ayun, dito na kami sa loob. Ayan.
Hi, Kuya Asher. Happy birthday.
Ayan, habang hinahantay namin yung order namin, no? Ah, si Undo, ah, siyempre si Kuya Asher kumakain muna siya. Ayan, no? Ayan, habang tapos sabay ah, panood ng mga paborito niya mga cartoon karakter. Ayan, no? <laughs> Ay, sarap ng buhay. Ayan, tapos sinusubuan siya ng mama niya ng spaghetti. Ayan, no? Yung mga paborito niya dyan. So, ayaw ng order namin, no? Dumating na, no? Ah, subo na tayo niya kasi gutom na ba?
Happy birthday, Kuya Asher.
<laughs> Happy birthday, Kuya Asher. Sana lagi kang palusog pangangatawan. God bless. Ayan na nga, tapos na kami at unang lumabas yung anak ko. At sumunod ang aking asawa mga idol, no? Dahil didiretso na kami sa Manila Zoo. Ayan. Oh, papurma pa dyan. Oh, may slow motion pa. Alright. <laughs> At sumunod naman na uh, si Tata, no? Ang bayaw ko. Ayan. At dito kami sa McDonald. Ayan, no, mga idol. At siyempre ang ating birthday celebrant nagpahuli. At kasama na kanyang mami. Alright. Aba, mapa-slow mo pa, oh. Okay. Okay. <laughs> Slow mo. Ayan na. Happy birthday, Kuya Asher. God bless. Ingat ka palagi. Ayan na nga, naglalakad kami. Papunta kami doon sa may Manila Zoo. Ayan, patawid na kami. May pedestrian dito, no? At syempre, ayan, dahil busog na, nakatawa na. Ah, alright. Ito nang yung pader ng Manila Zoo, mga idol, no? Ayan, oh, Manila Zoo. Ayan. So, ayan na nga, malapit na nga tayo sa entrance, no? Ayan, ito na yung pinaka-entrance dito, mga idol, oh. Ito na yung pinaka-entrance. Ayan, no? Ayan, bigyan bigyan shout out sa ating lahat, mga idol, no? Uh, huwag kalimutan pag-like, share, and subscribe sa ating channel, no? Ayan, pahit na rin ang ating notification bell, mga idol, para malagi kayo ma-notify kayo pag mayroon akong mga upload na tulad dito.
Sobrang ganda na talaga dito mga idol, oh, yung Manila Zoo, no? Ah, talagang uh, binago talaga. Hindi naman ito ganito dati mga idol, no? Sayang lang at nawala na si Mali, no? Yan. So replica na lang ito dito mga idol, no? So ito yung paligid ng entrance sa Manila Zoo mga idol. Alright? So perfecto sa mga bata mga idol dito.
Ito yung information desk mga idol.
Talagang maganda to sa mga bata, no?
Oh.
Dahil maraming mga animals dito mga idol.
So, bago na talaga ang ating Manila Zoo.
Marami. So para makikita naman nila, ayan na uh, si Kuya Asher.
Hello, Indo.
Ayan ang ating birthday boy.
<laughs>
Ayan si Kuya Asher, no? Ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga idol, no?
Asa tayo?
Maraming maraming salamat sa inyong pagsama dito sa ating uh, uh, pagpunta dito sa Manila Zoo. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo dyan sa pagsama nyo dito sa aking video mga idol. Ayan, so papasok na tayo dito mga idol, no? So ayan ang uh, three hundred pesos po pag hindi resident, uh, residente sa Manila mga idol. fifty percent pag Manila resident po kayo mga idol, no? fifty percent, three hundred pesos sa adult.
Si Mali, alaala na lang.
Ayan mga idol. At sa bata naman ay one fifty. Yan, one fifty mga idol.
Ayan o, si Mali.
Ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat.
Alaala na lang si Mali.
Ayan si Mali mga idol, no? Si Mali. Ayan, replika. At yan, maalaala na lang natin ang uh, mga kuha ni Mali.
Kulungan dati ni Mali.
Ito yung kulungan ni Mali dito, no, mga idol. Yan ang kulungan niya mga idol.
Ayan, si Mali dito dati.
Yan ang kulungan niya. Wala pang kapalit dahil na medyo nahirapan sa permit, no?
So may mga souvenirs dito. Oh. Ayan oh. Mga souvenirs.
Para magpag-transport dito sa kapalit ni Mali, no?
Ayan, Manila.
So ito dito mga idol, maraming mga souvenirs item dito, no? Ayan. So ito na yung uh, paligid ng entrance, no?
So ano mayroon dyan?
Capybara.
Ayun na, nakita na ni Kuya Asher. Ayun.
Yun ang wish niya eh, makakita siya ng
Yun.
Mo.
Ayun.
Baba.
Mm, nasa kape para ha?
Ayan ah.
Uy,
Nakita na ni Kuya Asher.
Capybara.
Ayan ah.
Ah, dyan. What's that?
Capybara.
<laughs>
Capybara. I'm a scientist.
Hala, naligo do oh.
I'm a scientist.
Maligo. Sabayan natin maligo.
What do you call that one, Kuya?
Nandun yung
Ayan ah.
Hey, oh, what's that? Wake up.
Wake up.
Uh,
So yan na nga talaga mga idol, no? Nakita na ang wish ng ating Kuya Asher, no? Ang capybara mga idol. Uh, gustong gusto, tuwang-tuwa yung bata, no? Ang birthday celebrant natin. Tuwang-tuwa dahil nakita niya ang capybara. Ayan. Ayan, bumaba pa siya lagi. Gusto niya makita sa aquarium, no? So naku, aquarium yan. Ayan, nakikita niya. So hindi ko naabutan, no?
Hindi ko naabutan. Nahuli kasi ako. So kinakausap daw niya yung si Capybara.
Asa naman po ka?
Ayan, yung bata, tuwang-tuwa talaga si Kuya Asher, no?
Tayo.
Nakapunta dito sa Manila Zoo. So perfecto sa mga bata dito mga idol, no? Perfecto sa mga bata. Hindi lang sa bata, pati na rin sa mga adult.
Tingnan natin dito.
So ayan, marami dito mga makikita kayo mga ano.
Yan ang predators dito.
So ito yung white tiger dito mga idol, no?
Anong mayroon dito?
White tiger, yan.
White tiger.
Kita nyo rin? White tiger yan mga idol.
Yun oh. Bukaka.
Yun tulog. Yun tulog mga idol, oh. Ay ay ay, sarap ng tulog. Ay! Ayan, so, so doon tayo sa iba. Sa iba tayo mga idol. Ayan, oh. Basta samahan nyo ako dito mga idol, ha. Samahan ako hanggang sa dulo ang pag-ikot ko dito sa Manila Zoo. So last namin punta dito, siguro yung anak ko nasa seven years old pa si Pangging. So malaki na si Pangging ngayon, nasa seventeen years old na. Matagal-tagal na rin pero hindi pa ganito, hindi, luma pa yon, hindi pa na. Ito kasi binago na ngayon ng mga idol. At marami nang nidagdag. Kaso na hippopotamus dati na nakikita namin saka yung giraffe, ngayon wala na mga idol, no?
So dahil birthday ni Ondo, so dito tayo ngayon sa Manila Zoo mga idol ha. Ayan si Kuya Asher ha.
Wala na hippopotamus, wala akong nakita.
Si Kuya Asher ha.
Pati yung si uh, elephant, wala na rin mga idol. Dahil gawa ng nahirapan talaga mga idol sa pag-transport ng elephant, no, papunta dito. Medyo siyempre may permit yan mga idol, no? Ang pagbiyahe niyan papunta dito sa Pinas mga idol, no? Hindi man ganun basta-basta na bili ka lang na. Kailangan po yan ng mga permit, no, para mabiyahe ang mga hayop papunta dito sa ating bansa. Ayan. Ayan na ito. Maganda dito talaga mga idol. Diyan sa unahan naman mga idol, diyan yung uh, butterfly. So yung panda ng fountain. Alam mo maganda daw dito mga idol pag gabi. Maraming ilaw, no? Maraming ilaw dito. Dito yung may mga palaruan ng mga bata, ayan, laruan. So talagang uh, ang Manila Zoo ay perfect sa mga bata, mga idol, no? Perfect sa mga bata. So ito yung uh, parang lagoon ba yan? Lagoon, ayan. Lagoon. Alright. Ah, salamat, salamat sa inyong lahat mga idol. Salamat sa inyong pag-sama nyo dito sa ating video. Maraming maraming salamat sa, ayan, Reptile House. Ayan, papasok tayo dito mga idol. Pasok tayo dito. Ayan, ah, marami tayong makikita dito mga idol, no? Ayan. So, ayan. Uy, ano agad makikita natin dito mga idol? Ayan, ang, uh, ano ba yan? Lizard. Ayun, oh, ay, turtle. Ayan, oh, uh, talagang tuwa si Kuya Asher, oh. Ayan, napakataba niya. Ayan yung sawa.
Python, no? Uh, ano bang tawag nitong python na ito? So, tatlo to dito mga idol, tatlo. Ano, yung isa. Uh, Samar Cobra, ay may cobra din dito mga idol. Philippine Spitting Cobra, no? So, ayan, nakatago yan dyan mga idol. Hindi natin makikita, no? Ayan, tago. Medyo naka-hide sila dito sa may bato mga idol, yung cobra na yan. Uh, ayoko na rin sila makita, no? Dahil, ayan, oh, ayun, oh, ay, nakalingkis, oh. Nakalingkis mga idol. Ay, ako. Yan. Ayun, oh, red, uh, ano, uh, lizard. Lizard ba yan? Ayun na nga, oh, tuwang-tuwa si Kuya Asher, oh. Uh, kitang-kita nyo naman ang tuwa ng bata, no? So, hindi mababayaran ng uh, pira ang katuwa, ang happiness ng isang bata pag makapasok dito sa Manila Zoo, no? Ganun talaga mga idol, eh? Tuwang-tuwa ang ating bata. Ayan. Sus, napakalaki ng python. Alright, panibagong python na naman to mga idol. Alright. Salamat, salamat, salamat sa inyong pagpunta sa ating uh, uh, pagpunta sa ating video, pagsama nyo sa aking video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga idol. Ayan, lumabas na kami mga idol. Punta naman kami sa ibang lugar mga idol, no? So, ginawa akong, uh, sa, uh, itong video na ito mga idol, ay isa akong uh, cameraman <laughs> mga idol. Ngayon, uh, cameraman ako ngayon. Kaya wala akong, uh, cameraman ako sa ating uh, birthday boy. Alright? So, okay lang yan. Hmm, kasi walang magkakamera sa amin eh. So, maraming, uh, uh, ang tawag dyan sa amin sa Bisaya, bao.
Saltwater crocodile.
Alright? Yan, may crocodile na naman dyan mga idol. No? Salt crocodile yan mga idol, no? Salt crocodile. Kaya, ang mga bata, pag gusto nyo pumunta, makikita nila yung mga, makikita nila sa libro. So, punta ka dito sa Manila Zoo.
Ang tuwa siya.
Alright? Manila Zoo.
Ha?
So, mayroon silang makikita dito ng mga, ayan, ayan si Kuya Asher, hindi siya mag, uh, undugaga sa ano, ng mga nakikita niya, no?
Si ate? Ah, wala na si ate.
So, marami kasi nakikita siya dito. Uh, maganda na talaga ang pinagbago ng uh, Manila Zoo, no, mga idol, no? Talagang malaki na ang pinagbago niya. Uh, compare mo dati, no, dati medyo luma, uh, hindi ganito.
So, sa, sa baba, no?
Talagang ito ginastusan siya, no? Ginastusan ng uh, pag-rehabilitate talaga nito, no?
Sana?
Ginastusan siya ng uh, uh, during uh, Mayor Isko Moreno, no?
Sana? Ano yan?
Uh, yan, siya ang nagpapagawa nito. Uh, siyempre, gobyerno na rin ang ayos. Alright. So, ayan na nga mga idol, no? Ayan, so maraming nakikita dito para sa mga bata talaga, no? Ayan, no? Mm.
Picture daw sila.
So dati, nung pagpunta namin dito, ah, pwede kang humawak ng mga ano, python, yung kulay dilaw kanina, no?
Picture, picture.
Ah, nagpapapicture kami niyan dati, no? Ah, ngayon kasi, wala na, hindi na siya pwede.
Naglalaro yung mag-ama.
So, naglalaro yung mag-ama. Ayan, oh. Oh, si Undo. Ayan, oh. Naglalaro sila. Ayan. So, yung mga ano nila talagang kulungan, no? Naka fiberglass yan mga idol, no?
Wala siyang kasama.
Naka fiberglass yan siya. Uh, fiberglass, hindi siya basta-basta na ano lang, ano. Talagang ginastusan talaga siya ng pamahalaan ng Maynila, no?
Zebra.
Alright. So, dito dapat yung giraffe mga idol. Hindi ko alam kung bakit wala yung giraffe. Kasama, no? Kasama dapat siya rito.
Alright.
Yan, ostrich, yan. Yan, nandyan. So, ang ano lang dito, giraffe, wala. Wala na sila. Ayan. So, ay, siyempre, mag-ina, mag-ama yan, mag-picture sila. Tapos, ayan, di balik tayo dito sa may tiger, no? Ayan, tulog pa rin yung tiger na isa. Iyan. Ayan, oh. Ayan, tiger. Ayan. Ayan na nga mga idol, oh. Maraming maraming salamat sa inyong lahat, no? At sa mga hindi pa nakasupport sa ating uh, channel, pa-support man mga idol, no? Bago natin matapos ang ating video, pa-support naman, pa-subscribe at siyempre pa-like na rin ang ating video mga idol. Pwede kayo mag-comment dyan mga idol. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga idol. Salamat, salamat ng marami, no? Sa inyong walang sawang suporta. Alright. Mega mega love shoutout sa ating lahat. Sa lahat ng mga nandito na panood ng ating video, maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga idol, no? Isang mega mega love shoutout sa ating lahat, mga lahat ng mga nakapanood nito. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. At syempre mag-ingat, mag-ingat, mag-ingat kayong lahat, no? Mga idol. Ay, saan ka punta, uh, Kuya Asher? Saan ang punta mo? Ayan, syempre magpa-picture. Alright. So dito kami sa unahan mga idol, no? No, dito kami sa unahan. Napakaganda, no? Uh, parang uh, may mga garden dito. Talagang nasa, akala mo nasa gitna ka ng ano, bundok. Akala mo sa gitna ka ng bundok, no? Ayan. So dito may pa-picture.
Alright, so pa-picture mag-ama ng mga idol, no? Souvenirs ba? Alright. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga lahat na nakapanood sa ating video, maraming maraming salamat po sa inyo. At sa hindi pa nakapag-support sa ating channel, pa-support na rin mga idol at pa-like. Maraming salamat po.
So, nanay pag, uh, ay, napapicture si nanay.
God bless you po. Maraming maraming salamat sa inyong suporta mga idol.
Oh.
Big love shout out sa ating lahat. Ayan na nga po ang ating, uy, si nanay nagpa-picture, oh. Ah, si nanay, ay, wala man siyang kasama daw, siya picture siya. So takbo na naman tayo dito mga idol. Maraming salamat po sa inyong lahat. Alright. Ayan na nga, punta na nga po dito mga idol. Oh. Ay, nako, pa-picture na naman ta. Uh, siguro magpa-picture kami dito mga idol, no? Magpapapicture kami dito. Ayan. So sila mag-asawa na naman, oh. Ay, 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 ay. Okay, kasama si Uy, si Kuya Asher. Sumama, ayaw magpapatalo ni Kuya Asher. Ay, nakapapakalong pa kay Papa, oh. Ayan nga, oh. Ayan na nga, oh. Ayan na nga, oh. Hindi na taas-taas ang kamay, oh. Ayan na nga, oh. Alright. Ayan na po. Salamat po, salamat po. Oh, eh, <laughs> ay, sis, kapos siya, kap ay, naku, nandyan na nga ako, eh. Sabi ko na nga ba, mapapicture ako dito, banda, eh. Ayan na nga po. Salamat po, salamat po, salamat po sa ating magandang view dito, no? Pag alam mo nasa gitna ka ng bundok mga idol. Ay, nagkapusing anak ko. Alright, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ito na nga kaganapan dito sa loob ng Manila Zoo. Manila Zoo lang ito mga idol, hindi to sa bundok ha. Manila Zoo. So, dito mga idol, butterfly mga idol. Akala ko mga ano mga idol, no? Naka ano lang pala siya. Naka-preserve, pero mga totoong butterfly yan mga idol. Mga totoong butterfly. Ayan na nga mga idol, palabas na kami mga idol, no? So marang ganda din dito, oh. Nakabalot, nakacover ng mga ano dito mga idol, no? So maraming mga halaman dito mga idol. Maraming halaman dito sa labas ng museum ng butterfly, no mga idol, no? Alright, akala ko yun talaga yung mga lumilipad yung butterfly, yung pala naka-preserve din siya mga idol, no? So nga dito kami ngayon sa labas, uh, ayan si Kuya Asher, naiwan, naiwan si Kuya Asher, no? So palabas na kami ito mga idol, at ito naman yung lagoon mga idol. So maganda dito, marami sigurong isda dyan. Ayan nga pala yung mga idol, oh, yan yung uh, souvenirs item, no? Pwede kayong bumili dyan. Souvenirs item. Diyan ka rin, dyan, dyan rin kami nag-exit, no? Eh, so ayan, ang in-exitan ng anak ko dyan. Ayan. So hindi ko nakuhanan, no? Hindi ko nakuhanan. So naikot na namin siguro. Maya-maya pauwi na kami, no?
At syempre, ay kahit papaano uh, makasingit ang ating mukha dyan. <laughs> Alright, so to, tambay na sila dahil pagod na siya kakaikot na si Kuya Asher, no? Tambay muna at nagpaparelax, nagpaparelax, no? Ah, kwentuhan, kwentuhan. So mga nakikita nila. Alright, so maraming tinuturo si Kuya Asher. Ayan, so palabas kami. Punta kami dito sa may unahan. Kung ano pa makikita namin dito. Ayan, sa Predators. Ayan, ang White Tiger, nagising na siya. Pagdaan natin kanina, tulog yan, no? So ngayon pagdaan natin ngayon uli, gising na at naglalaro sa bola ng bolang, uh, uh, bolang ano yan, ano yan, bola ni Dragon Ball. Alright? <laughs> Bola ni Dragon Ball. Ayan mga idol, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Salamat sa inyong pagpunta sa pagsama nyo sa aking uh, video. Maraming salamat po kung, uh, kung gusto mo may mga anak kayo, mga anong mga uh, pamangkin, anak or ano, uh, dalhin nyo rito at matutuwa ang mga bata niyo mga idol, no? Ayan, no? Si Capybara. Ayan, ayan ang ating souvenirs uh, boutique dyan, no? Uh, siyempre, pa-picture muna bago lumabas, no? No, pa-picture muna. Habang napapicture sila, si Kuya Asher, ano bang pinapukpuk-pukpuk niya ni Kuya Asher? <laughs> Alright, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Maraming maraming salamat. Huwag kalimutan pag-subscribe sa ating channel. Pa-like na rin mga idol para ma-recommend tayo ni YouTube mga idol. Maraming maraming salamat po. Oh, naiwan si Undo. Asa na si Undo? Iniwan. <laughs> Ayan na Kuya Asher, uwi na tayo mga uh, uwi na tayo Kuya Asher, ha? Uwi na tayo. Ayan, maraming maraming pa-exit na kami. Ayan, ito na ang exit mga idol. Palabas na nga tayo. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye.